Kaganda ng sitaw. Tubo na. Buhay na mga katongs. Lalaki na oh. Ay, ayan na sila oh. Ang ganda ng tubo.
Welcome sa TONGSTV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGSTV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
You know, magandang magandang morning mga katongs TV. So ayan, paalis na nga po ako ngayon dito sa bahay. Bali, maaga nga po tayo punta sa Tumana dahil mag-spray kami ni Ped at siya mag-scatter si Bato. So palusong na rin kami ni Bato ngayon. Si Ped kahapon dinaan namin doon sa ano, sa Tumana. Then ayun, buti na lang sakto yung pagkasabog namin ng chicken manure kahapon, eh biglang umulan na malakas. Natapos na kami. At ayan, sama-sama. Ayan, maraming salamat po pala kay Sir, yung may-ari ng Tumana, ng farm po sa Capas. So babalik kami doon pagka naroto na. Then iukan na namin, itutudling, tapos maglalagay kami ng plastic mulch. Pero yung pagtutudling po, kalabaw po ang magtutudling doon. Pupunta na lang kami doon pagka ayun, magtutudling yung kalabaw, syempre para ituro kung saan mga tudling ang ilalagay. Then sasabayan na namin ng maglalagay kami ng 1 triple 14. Papasalubong tayo, tapos yun, pagka yari, sasabayan na natin ng lagay ng plastic mulch. Kasi A20 hanggang A15 ang kuwan natin ng punla.
Ang dating. Yan. Shoutout sa'yo, Madam Lee. Hey, buhay ng sitaw. Mang Ped. Kaganda na sitaw. Tubo na. Buhay na mga katongs. Lalaki na oh. Ay, ayan na sila oh. Ganda ng tubo. Good morning, Ped. Kumain ka na. Kain ka na. Ay, bago tayo magsimula mag-spray. Ah, ayaw pala ni Bato mag-spray.
Ha?
Ayo. Magagrass cutter na ako na eh. Eh, kain ka. Binilang ko ng mami muna. Paborito ni Ped. Mami daw. Kasi wala siyang mami. Kaya yan ang paborito ni Ped. Asan yung grass cutter natin?
Ha?
Kang, bili ng gasolina. Asan yung galon natin, Ped? Yung isa.
Ewan ko, isa.
Kang. Ka. Ah, bili ng gasolina. Mag-grass cutter at saka mag-spray. Yo mga katongs. Ayan, dumating sila kay Eddie at Ate Bing.
Good morning, good morning.
Ayan, may bagong extra na naman pong trabaho.
Ayan, shoutout nga po pala kay Sir Peter.
Ayan, salamat po.
Salamat po. Maraming
Wala naman din ginagawa.
Salamat. Huwag niyo po sanang sakasawaan, suportahan si Katong.
Wala namang ginagawa si kay Eddie pa. Pero ano, tansya mo doon? Sa bago mong farm.
Okay.
Ha?
Okay.
7 hektarya?
Oo.
mas maganda.
Mas maganda yun. Malaki, malaki ang magiging work.
<laughs> Mas marami, mas masaya.
Oh, marami tayong magano doon, magsasama-sama.
Oo, siyempre.
Ay, kaluwang.
Okay po mga katongs, at ayan, habang nagga-grass cutter po yung dalawa, nag-i-spray na po ako ng ano, basta. Maglusaw po muna ako ng pataba. Tapos na yung side doon. Ha? Yung ipad na lang na yan. Tapos na pala mga katongs. Sitaw naman ang lilinisan namin. Dalawang karga lang naman itong ibobomba kong basta. Ibobombahin ko lang yung unang na grass cutter para sa ganoon eh hindi na kumapal yung damo. Nung nag-grass cutter kasi yon, ilan araw na kaya sumibol na yung usbong ng damo. Kaya ayan, ngayon natin bobombay ng pandamo para matipid sa damo, matipid sa gamot. Ito yung gamit natin pandamo. Basta. Dalawang takip lang naman yan. Saan pera yan?
Okay mga Tanghali na nga po. Kakain na po kami. Tanghalian. Yun o. Bumili lang po kami ng lutong ulam. Dinakdakan. May free soup. Ito, kutsara. Para meron. Ay, ano pala? May gamot pa kami. <laughs> Kamera. Kain po tayo. Sarap ng sabaw. May toyo yan tayo, Ben. May toyo. Kabang. Kain po tayo mga katongs. Ulam namin. Okay mga katongs. Ayan, matapos magpahinga ng tanghalian, eh, hiramin ko lang po yung kolong-kolong ni Kuya Eddie. Bibili lang ako ng bini sa hain.
Sinabi.
Ayos ah, asan si Mang Eddie?
Ando sa likod.
Ayun, nakatali doon. Tinali ni Sir Joe. <laughs>
Ano ginagawa?
Pinuputol na yung mga patay na mga sa ano, kalamansi.
Ah.
Ando, silipin mo yung limang inahin.
Boss! <laughs>
Limang inahin bibi, andun.
Nandito tayo, sir. Nandito tayo. Kila Sir Joji. Ah, natumba pala yung kawayan ah. Tumba, pinutol mo. Ah. Ay.
Oo, buhat no.
Ha. Duhat? Ano yung bunga? Malilit. Malilit. Ah. Yan pala yung mga bagong bibi ni Sir Joji oh. Ano ginagawa mo dyan, boss? Anong gagawa mo dyan? Ha? Patay na ata yung kalamansi eh. Patay na. Mga namatay pala, ano eh.
Ah.
Ah, nakamana ka ata ng <laughs> stand.
Oo?
Ah.
Hindi. Si Sir Joji ito, sila Sir Joji yan, pinahiram sa akin.
Ah.
Eh, nakalimutan yung stand sa'yo.
<laughs> Sayang yung pala, no? Ah.
Alin?
Ayun yung malunggay, dami, no?
Gumulang nga lang. Mag-uwi ka ng buto tong. Ano mo doon?
Buto.
Sa may gawin niyo sa inyo.
Buto.
Kaya doon sa may kanila ron.
Sa kapas.
Oo.
Oo, walang malunggay din.
Nayari ko na yung sarap. Ito na lang. Ano yung sarap?
Ano ginawa mo ron?
Pinalinis yung kanong buko. Tapos, mga nakahulog na sanga.
Ah, yung mga puno.
Tsaka yung kubo ko.
Di, kakalbuhin mo lahat ng patayan o yung buhay lang?
Hindi, yung ito lang.
Yung patay lang? Yung buhay?
Yung buhay, hindi. Sayang. Pwede pa siya makakuha pang tilti-tiltilan niya.
Gamit ano?
Oo.
Para mo muna akong kolong.
Ayun.
Bibili lang ako ng binhi sa ano.
Ando. Ando.
Binhi ng palay ko doon sa harap.
Huh?
Ano ba magandang binhi?
Kaya nga.
Yung namumunga ng pera.
Pwede yun ang pinakamaganda ro kung may makukuha kang ganun binhi.
Doon ano.
Oo. Kumuha ka ng namumunga ng pera. Para ako na lang, makikigapas na ako noon. Hindi na ako huwag mo ng pa-harvester. <laughs> Ay, wala laglag sa akin. <laughs>
Okay mga katong, sa tayan. Papunta nga po ako ng Jaen ano. Dito sa bayan ng Jaen. Dito ako bibili ng binhi. Yung binhi na bibilin ko para doon sa tabi ng bahay, sa tapat. Yung ginagawa ko po doon na isang hektarya. So habang nakapahinga sila ba to, ay sumaglit lang ako na bumili. So ayan, hiniram ko nga po pala yung kolong-kolong ni Kedi.